Na lang sila makulong na wala silang ginawang kasalanan. Hindi yan papayag. Hindi yan, para sa akin lang yun. Palaban ng taga Davao, kita nyo naman, di ba? Kita nyo naman, si Vice President Sara Duterte. Gusto niyang kunin yung ulo ni ano, at oh, hindi pala itapon yun palang papa niya, hukayin. <laughs> Hukayin, hukayin doon sa libingan at itapon sa Philippine Sea. <laughs> Ano lang yun, parang sabi la, sa gigil na niya ba dahil lagi siyang topic ng ano, ng Senado, ng Kongreso, 'di ba? Sumasakit na rin ang ulo niya eh. Na-stress. Siyempre kahit sino may stress, no? Sige, tawag-tawag imbes na makapagtrabaho pa siya para sa bayan, hindi na makapagtrabaho sa bayan, sige na lang punta doon sa Kongreso. Kahit alam naman nila na walang record, oy, na ginigipit na. Hindi ko alam kung lalaban sila or basta na lang sila susuko. Pero alam ko ang mga Duterte at alam ko ang mga tao sa Davao, ipaglaban nila yung katwiran nila, ipaglaban nila kung nasa tama sila, hindi sila basta-basta na lang yuyuko. Hindi nila pwedeng tanggapin na ikukulong silang walang kasalanan. Kaya ang alam ko, laban kung laban. Laban kung laban. O, di ba? Kaya yan ang abangan natin kasi malapit na eh. Malapit na. Sobra na yung ginagawa nila. At malapit na kasi lumalaban na si Sara talaga. Talagang, talagang pinapakita na niya yung galit niya. Kaya malapit na kasi sobra na rin yung paninira nila. Pilit nilang idinidikit ang pangalang Duterte, ang pangalang Bong Go, ang pangalang Bato. Gagawin talaga ni Sara yan, guys, kapag punong-puno na siya. Kasi sobra na rin kasi yung ginagawa nila. Kinawawa na nila masyado si Sara Duterte. Kahit sinabi na ng COA na walang ninakaw si Sara, nagamit sa tama yung confidential fund, hindi pa rin ipagpipilitan pa rin ng ano, ng mga ginawa nilang galamay diyan sa Kongreso. Na hindi yan tama yung ginagawa niyo, hindi yan tama yung tali niyo dyan. Sila nang nagmamagaling sa mga attorney ng ano, COA, no? Lalo na yan si convicted child abuse. Napaka sarap anuhin, halikan. <laughs> Nakakagigil sa makita sa ano. Nakakagigil makita sa Kongreso na Hindi, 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 hindi. Parang siya pang may alam. Siya na lang kaya ang magkuha. Sa confidential fund, 125 million. Dali lang naman yan gastusin in town. Bakit daw ginastos ng 11 days? Dali lang yan gastusin sa mga vice president or president dahil buong nasod, buong Pilipinas ang paggagastusan. Hindi yung isang, halimbawa kung sa isang baryo lang, yun, magtaka ka kung isang baryo lang yung, ano, isang baryo lang yung inano ni Sara, yung hawak. Magtaka kung bakit, kay daling gastusin ng pera na yun. Kay ginawa tayong ignorante ng mga ano eh, ng mga kongreso dyan, sa kongreso dyan. Ginawa nila tayong ignorante kasi tulad sa akin, hindi nakahawak ng milyon. Kaya akala niya na kalaki noong 125 million. Paano niya nga yun ginastos? Kay dali-dali na 11 days. Kay dali-dali lang.